Ito po tayo. At kakaliwa po tayo rito. Ayun, iikot tayo. Ayun. Ayun. Pupuntahan po natin yung Avilon Zoo. Ito. Ah, dito sa may circle. Paikot lang to.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
Ayan, magandang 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 umaga po mga kapadyak. Ngayon araw ng Martes at siyempre mga kapadyak, may sadya po talaga tayo dito ngayon at pumunta tayo dito sa, nandito na tayo sa Rodriguez Rizal at pupunta po tayo doon sa Avilon Zoo. At ito na nga, dito sa may San Isidro ang daan natin, pupuntahan natin ito. Ito po yung papasok na ng San Isidro mga kapadyak. Ayan, at puntahan natin yung Abinsonso, ah, ano? Avilon Zoo. Yan mga kapadyak. Punta tayo. Pasyalan natin. Mayroon daw pasyalan doon na maganda. Yan oh, si Bossing oh. Yung kapwa natin bikers. Ayun. At pupunta po tayo ngayon mga kapadyak. Ito na po yung ano, San Isidro. Ito po yung sinasabing San Isidro mga kapadyak. Ito. Ayun oh. Dito po tayo. At kakaliwa po tayo rito. Ayun, iikot tayo. Ayun. Ayun. Pupuntahan po natin yung Avilon Zoo. Ito. Ah, dito sa may circle. Paikot lang to. Ah, at galing na tayo doon sa ano, ah, circle ng ano, circle ng San Isidro. At ito na. Diretso-diretso na po to papunta ng ano, Avilon Zoo. Ano. At puntahan lang po natin mga kapadyak. Wap, yeah. At medyo umuulan-ulan ngayon. Ayan oh, kay Ma'am Gina Barzaga, yun, shout out. Puntahan natin. At alam ko pagdating natin dito sa may kanto, at kakanan naman tayo. Ayan oh. Ito pakanan. Ito. Ayan oh. Tapos kakanan na naman tayo mga kapadyak. May instruction naman pala dito, yan oh. At kakanan po tayo, Avilon Zoo, yun oh. Ito naman yun, papunta ron. Pasok. Ayan, punta na po tayo. Papasok pala yung Avilon Zoo. Yun oh.
Ayan, oh. At simentado na rin pala dito. Ayan. Ayan na mga kapadyak. At malapit na po tayo. Ito pala yon. Ayun, Abenson, Abenson Park. Abenson uh, Zoo. Zoo. Yun, oh. Magkatabi sila pala rin dito sa ano. Ayan mga guys, oh. Ito, Noah Park. Katabi niya. Ayan. Yun pala yung papasok tayo doon, no. Medyo umulan na naman. Ayan. <laughs> Umulan na naman mga kapadyak. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Sabi. Medyo talagang ano. Ayan, napunta na tayo. At uh, tingnan natin kung pwede tayong pumasok dyan kung ano. Ayan mga kapadyak, at ito na nga, nandito na po tayo sa Avilon Zoo. At ito po yung entrance dito. Oh. Dito po yung bungad. Ayan. Ito po yung pinaka-entrance nila dito. Ayan. At uh, mukhang hindi tayo makapasok mga kapadyak dahil medyo <laughs> mabigat ang entrance. Ay, ayun, oh. Ito, ito na po yung ano, ito po yung pinaka ito po yung pinakabungad dito po sa ano. Ayan. Oh, ito dito pala yung exit. Ito yung bungad ng ano, Avilon. Ayun, oh.
Ano tayo?
Ito ang ganda, pero ang ganda. Ayan, oh. Dito sa loob. Ayun. Ah, dito yung entrance. Chay. Yun. Ito. Ayun, oh. Ito, pasok tayo at mag-inquire lang po tayo kung magkano yung entrance dito. Ayan, may mga fish pan pala dyan, oh. Ayan.
Madam, magkano po entrance dito?
Ayan.
Hmm. Itutok mo dun.
Ay, ito, oo. At pupunta po tayo, eight hundred, six hundred.
eight hundred. six hundred yung ano.
Ano ba yan? Up?
Pag bata, six hundred.
Oh, ito.
Ganda. At yan na nga mga kapadyak, ayun. At uh, nag-inquire muna tayo sa uh, ano dito, uh, entrance, at medyo mabigat pero sulit naman po to talaga dito mga kapadyak dahil malo, malaki pala to. seven hectare. Grabe, malaki, maha, mat, mataas-taas, ma, ano, haba-haba yung iikutin mo rito. At saka marami kang makikita talagang mga ano dito mga kapadyak. Ayan oh. At seven hectares daw tong iikutin mo rito. Yan. Kaso hindi tayo pinalad, hindi tayo makapasok ngayon dahil medyo ano, hindi kaya sa budget natin. Ah, next time babalikan natin pagka uh, may budget tayo. Oo. eight hundred po yung ano, entrance. Oo, eight hundred. Medyo mabigat-bigat. Ayan oh. Grabe. Pero maganda, sulit naman talaga puntahan mo dahil malawak to, ah, seven hectare. Ito oh. O yun, may mga ibon nga dyan oh. Ah, ayun oh. Ayun oh. Ayun mga ibon oh. Ganda. Ito, ito po yung exit dito nila. Ayan. At medyo ano lang ngayon dahil umuulan pa. Kaya wala gaano pang tao dito mga kapadyak. Uh, maulan kasi po. Talagang ano pa, kasagsagan pa po ng ano, tag-ulan ngayon. Ayun, oh, naglalakihan yung mga bato rito. Oh. At hindi tayo pinalad dahil ano, medyo wala po tayong budget muna. eight hundred po yung ano, entrance dito. At saka yung bata, four hundred. Ayan, oh. Pero sulit naman, ang ganda. Ayun oh. Mayroon rin pala ditong ano. Mayroon rin pala dito kubo. Ano ba yan? Ayun, may hagdanan doon oh. Mm. Ganda. Ayun, may ibon doon oh. Nasa taas oh. Oh. Ayan, hindi tayo pinalad <laughs> mga kapadyak. At yan, Ma'am Gina. Medyo madugo. Ayan. At ito po, pero pagkapuntahan po niyo ito, sulit talaga. Malaki. At malawak. Ayan oh, ito po yung pinaka-entrance niya.
Avilon. Avilon Zoo.
Dito matatagpuan sa San Isidro, Montalban.
At oh, dito matatagpuan sa San Isidro, Montalban. Ito. Hmm. Sa dulo ng ano, uh, dadaan ka po diyan sa may ano, uh, sa may Eastwood. Tapos kakaliwa ka doon sa may circle. At diretso-diretso na po dito yan, hindi ka na maliligaw. Ayan oh. Ito. At yun na nga mga kapadyak, at ito. Napunta dito tayo sa bakanting lote.
Wala tayong masisigaw.
Oh, <laughs> ayun oh, bakanting lote. Ay magpaktibasa ka na rin. Ayan oh, ang, ang lawak. Dito sa parte ng Rizal, ang dami pang malawak dito, ano, bakante pong ano. Ayun oh, mga lupa. Oh. Tapos ito yon, doon tayo nanggagaling sa may ano. Ayan si Master Bonnie oh. Doon tayo nanggagaling yung Avilon Zoo, yung pinuntahan natin. Ayan, at subukan natin, i-try natin na ikutin namin to kung sa hanggang saan to. Iikot kami dito kami. Ang lusot daw namin nito sa ano, uh, San Isidro pa rin. Ayan, tingnan natin. At uh, kung saan to papunta. Ayan oh. <laughs> Trail to. Gandang daan dito oh. Ayan oh. At lusot daw nito uh, doon pa rin sa may San Isidro. Ito. Iikutin lang natin at siyempre kasama natin si Master Edwin at si Sir Gusting, yung vlogger rin natin kasama. Ayan oh. Ito. At talagang mga laboy ito eh, mga laboy. Kahit umuulan, bumabagyo. Yan oh, tingnan nyo mga kapadyak, oh, makikita naman ninyo yung ano na yan, grabe maitim oh. At ulan yan, lakas. Pero walang makakahadlang sa sa ano, sa ulan. <laughs> Ayan. Umulan man, bumagyo. Ayan, tuloy pa rin. Eh, ito ang trabaho natin eh. Padyak-padyak. Ayan oh. Ha? Oh. Ayan, si Master Edwin oh. <laughs> Ayan oh. Ah, ang grabe oh. Ah. <laughs> Oh, oh, ganda oh. Ayan, may mga kalabaw pa rito oh. Kalabaw. Ayan. Malalim, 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 malalim. Malalim. Ah. Ayan. Master Edwin sana. Grabe. Ang lakas yan. Ulan na yan, oh. Grabe yung daan dito. Ayun, dito pala paikot rin. Ayun, oh.